Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Hi mga kaagapay! Welcome to another episode of Happy Bahay, Happy Buhay. Alam nyo, meron ako talagang isang tanong na gusto kong tanungin tong nasa tabi ko.
Sige.
At kayo rin siguro gusto nyo tanungin yung mga asawa nyo, ano? <laughs> Honey, ang tanong ko sa'yo, honest to goodness answer ha.
Go ahead.
Nag-e-enjoy ka ba nakasama ko sa mga lakad mo, sa mga uh, office lunch and dinners nyo?
Wow. Mm-hmm.
Okay ba ako nakadate mo o napipilitan ka lang?
<laughs> Honey, bakit mo naman naitanong yan? Of course, honey, I couldn't think of anyone I would love to be with anywhere I go but you and you alone, honey.
Talaga lang ha.
Isa pa, honey, no? <laughs> Ikaw, nag-e-enjoy ka ba na kasama ako pag lumalabas tayo?
Obvious ba, di ba? Lagi ko ngang, lagi ako nakabuntot sa'yo eh.
Mm. Oo nga.
Alam niyo <laughs> mga kaagapay, mahalaga po talaga ang companionship sa ating pagsasama.
<laughs>
It be, it means you love the company of your spouse.
That's true. Mm.
Parang ako nga lang, ano, gusto ko laging kasama yung asawa ko.
Mm. Totoo po yan.
Kasi nga, you consider them your friend and you enjoy to do things together.
Mm. Tama, honey, no? Importante naman na every time magkasama kayo, eh, nagja-jive kayo at masaya kayo, hindi ba?
Yes.
Kasi ang hirap naman makasama yung isang tao, yung mahal mo sa buhay, na medyo hesitant ka o unhappy ka, hindi ba?
O, naboboard ka, no?
Tama, honey. Companionship is important because this helps you understand that you have someone to lean on and spend time with.
Alam niyo po, ang isang benefit pa ng companionship, eh it helps the two of you to face life and the future together without fear, honey.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Hindi ka natatakot. Wala kang feelings of uncertainty na ayoko mag-isa, ayokong malungkot.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kasi nga, Bong, alam mo na may kasama kang tumanda.
Agree.
Sabay kayo tatanda gracefully.
Mm-hmm.
Sabi nga ni isang kanta, honey, na kinanta yan sa kasal natin, kahit maputi na ang buhok nyo, eh talagang kayo pa rin ang magkaibigan.
Mm. Ganda niyan. Totoo, honey, no? Masarap din naman na meron kang ka-holding hands, meron kang kausap, meron kang kaakap, di ba? Yung tinatawag natin na companionship.
Yes.
For companionship establishes a sense of belonging. Companionship strengthens your marriage relationship. Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.